Okay na po, ma'am?
Okay, ah, andito kami ngayon sa ano, sa Bacsil Ridge pa rin, monument, monument. Pero nakita namin kasi ito, actually, ilang beses na ako pabalik-balik dito, pero ngayon ko lang siya nakita. Ah, hindi pala siya ako ang nakakita. <laughs> Nakita ng kasama ko. So, ganito pala siya. Yan, oh. Nasa gitna siya ng punong kahoy. Oh, meron siyang mga ano, meron siyang mga... So, tumubo na yung punong kahoy. Ah, paano, paano nangyari?
Siguro naka-con, ma'am. Possible nakalagay lang yung bike dyan. Tapos napabayaan. Habang tumutubo yung puno, ma'am, kasama siya. <laughs>
Ganun. Hindi ko siya ma-imagine. Pero nasa gitna siya ng punong kahoy habang tumutubo siya. Ayan. So, another kwan ito. Ah, uh, disc, uh, another discovery ng kwan. Discovery Channel. <laughs> Okay, guys. Sige.